Yes, uh, magandang uh, umaga mga katabletista, no? Nakaantabay naman dito sa gate, no, ng uh, Manila South Cemetery itong uh, ilang uh, wheelchair, no, na ipapagamit naman ng uh, pamunuan ng uh, Manila South Cemetery doon sa ating uh, mga kababayang uh, senior citizen, buntis at uh, doon sa may mga kapansanan na dadalaw sa kanilang uh, mga mahal sa buhay dito sa Manila South Cemetery. So ito yung uh, ating mga wheelchair at uh, meron na rin magtutulak, ano, doon sa ating mga kababayan na may kapansanan, matanda at uh, yung uh, mga buntis na nagnanais uh, dumalaw sa puntod ng kanilang mahal sa buhay dito sa Manila South Cemetery. So ito, at uh, nakantabay din dito yung ating uh, mga nagkagandahang ano, Manila Health, no? Sila yung uh, narito sa mismong gate ng uh, Manila South Cemetery at uh, ito naman yung ating uh, mga ilang kabataan, no, na nagboluntaryong magtutulak doon sa ating uh, mga kababayan na may kapansanan at uh, nagnanais ngang uh, dumalaw doon sa puntod ng kanilang mahal sa buhay. Dito po yan sa Manila na South Cemetery. At uh, narito rin, no, itong si uh, M P D uh, Director, Police uh, Brigadier General Andre Dizon, no, na talagang iniikot yung uh, lahat ng uh, uh, mga sementeryo upang tiyakin yung uh, safety, kaligtasan ng ating mga kababayan na dadalaw sa sementeryo simula ngayong araw. Ano? Matatandaan sinara yung uh, ilang sementeryo sa Maynila dahil na rin sa bagyong Paeng. So, mahigpit din, ano? Talaga yung uh, pagbabantay nitong uh, Manila Police District dito sa mga dumadalaw. Ano? Ini-inspeksyon yung uh, kanilang mga gamit bago ka makapasok dito sa sementeryo. At uh, nagkalat din yung uh, ating mga kapolisan, no, na maaga pa lang ay nagbibigay na ng uh, seguridad sa ating mga kababayan. So mula dito sa Manila South Cemetery, ako si Jonas Sulit, ang inyong Abante Teletabloid Reporter. Walang inaatrasang balita.